Luto tayo bangus ala pobre. G, tara. Lagay nyo lang asin yung bangus. Tapos iset aside na natin yan. Naghiwa lang ako dito ng sibuyas. Tsaka ng 5 pirasong kalamansi. Sunod naman natin yung side dish natin. Hiwa ka lang ng kamatis. Pati ng itlog na maalat. Tapos gawin natin yung sauce. Piga ka ng kalamansi, liquid seasoning, garlic granules, pati na rin ng toyo. Haluin until well combined. Then, siguro pwede na magprito. Siguraduhin nyo lang mainit na yung mantika bago nyo ilagay yung bangus para hindi dumikit. Pag okay na, baliktarin nyo lang. Tapos, okay na yan. Tabi nyo muna. Simulan natin yung sauce pagkatanggal nyo ng bangus. Gisa ka lang ng sibuyas. Tapos, lagyan mo na yung sauce. Pagkakumulo, balik mo yung bangus. Pakuluan mo lang ng siguro kahit isang minuto, okay na yan. Tapos, tara, plating tayo. Siyempre, hindi mawawala yung kanin. Ayan na yung bangus. Lagay nyo yung sibuyas. Tapos, buhos nyo lang yung sauce. Ayusin nyo lang yung itlog na maalat tsaka kamatis. Tapos, lagyan natin ng konting arte, parsley. Diyan, naglagay na rin ako ng chili oil para may konting sipa. Tapos, okay na yan. Tara, kain tayo.
Tara, kain.